Hello.
Ma'am, hello po. Saan po banda, ma'am?
Sa may last building, kuya, sa may ano, merong ilaw na blue.
Tama ba to dito, ma'am?
Kuya, saan ko to lagay?
Yung ito. Hello po, ma'am.
Kuya.
Saan po kayo banda, ma'am?
Dito po sa may harap lang ng Shopwise, kuya.
Harap ng Shopwise. Saan yun? Dito ako sa may Shopwise, ma'am eh. Mga J P, speak up tayo ng pasahero. Ano yun? Dito. Hmm. Hello po, ma'am.
Saan na po kayo?
Dito po ako sa may gate. Dito ba to ma'am sa may ano? May Petron na gate ba to?
Sa may ikot kayo dito, kuya, sa may ano, sa may gilid.
Saan pa yun? Saan daanan? Dito sa may police station, ma'am?
Oo, doon.
Ah, sige.
Meters, turn left. In five hundred meters, turn left.
Saan ba to?
Head west toward P N O C Drive.
Saan banda?
In four hundred meters, turn left.
Banda. Dito, tawagan natin. <coughs>
Hello.
Ma'am, hello po. Saan po banda, ma'am?
Sa may last building, kuya, sa may ano, merong ilaw na blue.
Ilaw na
Blue.
blue? Saan yun? Sa gilid ng ano, ma'am eh. Saan ba to? S M ba to? Tama ba to dito, ma'am? Ilaw na blue. Ah, ito.
Ah, pawait na lang ako dyan, kuya. Lalabas na ako.
In three hundred meters, turn left.
Mali ata pinasukan ko. Ah, ito pala. Kala ko mali. Kala ko mali, hindi dinaanan ko, ma'am. <laughs>
Tagal ka na nagdala.
Ito, ma'am.
Ha?
Ano? One year na din ata. Shower ka pa kay ma'am?
Ha?
Shower ka pa po kayo, hindi na?
Kuya, saan ko to lagay?
Yung ito, kasya na. Dito po. Medyo naambon pa naman.
Kuya, pwede pa hawakan.
Kala ko doon sa may Petron doon kasi tinuturo nung ano, pick up. Sa may Petron, ma'am.
Tagalinis lang ako ninyo.
Hmm?
Tagalinis.
Hmm. Dito pala. Kala ko mali eh. Kanan tayo dito, ma'am, no? Dito tayo sa may kanan. Dito natin, ma'am. Dito? Dito din liko natin. Saan banda yun? Dito ba? Dito ate. Dito tinuturo eh. Hmm?
In two hundred meters, turn left.
Eto, ma'am eh. Tama naman yung nilagay niyo na drop off, ma'am.
Hmm.
Eto, ikot yata ito eh. Ikot yata ito sa may likod. Eto, ma'am, palengke na ata ito. Tapos, po? Dito na lang? Ano po? Ano yun, lalakarin niyo na lang, ma'am? Lakarin niyo na lang po. Yeah.
Kuya, pwede pa ako.
Ito. Ano rin po?
Kuya, paano ba kuya?
Ito, ilahin niyo po. Ito, ilahin niyo po. Ilahin niyo po yung ano ito. Okay na po. Salamat po. Saan yun? Hello po, ma'am.
Kuya.
Saan po kayo banda, ma'am?
Dito po sa may harap lang ng Shopwise, kuya.
Harap ng Shopwise. Saan yun? Dito ako sa may Shopwise, ma'am eh. Sakto. Sa may entrance.
Ha?
Entrance ba ako?
Ay, nandito ako sa kabila, kuya. Dito ako tigil.
Ah, sa kabila kayo? Dito.
Andito ako sa kabilang entrance, kuya.
Ayun. Ito pala. Ayun.
Ah.
Wait lang po.
Kuya.
Yeah. Kala ko doon. <laughs>
Hmm.
Shower ka pa kayo, ma'am?
Sige.
Ito po. Wala po kayong ilalagay, ma'am, na bag?
Cellphone. Sige pa kuya. Okay lang.
Opo.
Ano lang.
Para wala kayong bit.
Gusto ko na lang itong cellphone. Wala akong hawak. Opo.
Turo niyo lang, ma'am. Sa may circle ba yun banda?
Highway na lang tayo, kuya.
Ah, sige po, turo niyo sa akin. Ano ba? Dito na lang?
one twenty-five, kuya.
Opo.
Wala akong barya, kuya. Sorry. <laughs> Hindi ako makapag-ano.
Sige lang.
Thank you, kuya.
Ano to pag diniretso to, ma'am? Wala bang diretso dito, Tagos?
Saan po ba kayo pupunta?
Kahit pa ano. Pa S M Tanza o kaya pa Noveleta.
S M Tanza, kuya, dito.
Dito balik ako.
Oo, yung, yung, di ba, crossing, unang crossing, kuya. Direct, pag ganun ka naman.
Diretso na ako doon.
Ah.
Sige, salamat po. So, antay tayo ng ano.